Namimiss mo na ba nanay mo? Ako din. Yung kahit anong gawin mo, parang may kulang. Wala yung boses niya, yung tanong na, "Anak, kumain ka na ba?" Tapos habang naglalakad ka sa labas, nakakita ka ng mga nanay na nagtitinda. Pawis, pagod, pero tuloy pa rin para sa mga anak nila. Ganyan ang pagmamahal ng isang ina. Kaya kung andyan pa si nanay mo, tawagan mo, yakapin mo, sabihin mong, "Nay, mahal na mahal kita," habang kaya mo pa. Mahalin mo ang nanay mo, baka bukas wala na siya sa tabi mo. Hindi mo kailangan ng dahilan para sabihin mahal mo yung nanay mo. Hindi mo kailangan ng okasyon para mahalin ang nanay mo. Mas kailangan ka niya sa ordinaryong araw. At kung iniisip mong busy ka pa, paano kung siya na pala ang napapagod magantay sa'yo?